Magandang araw! Ako si Binibining Michelle Bidig, ang guro nyo sa Pilipino. Ngayong araw ay matutunghayan natin ang buod ng isang maikling kwento mula sa France na may pamagat na Ang Kwintas ni Guy de Maupassant. Ang maikling kwentong Ang Kwintas ay isang halimbawa ng isang kwentong tauhan. Masasalamin sa pangunahing tauhan ang pag-uugali ng taong pinanggalingan nito. Dito, higit na bibigyang halaga o diin ang kilos o galaw, ang pagsasalita at kaisipan ng isang tauhan. Naglalarawan ito ng iisang kakintalan sa taong inilalarawan at pinapaksa. Sa inyong mapapanood, mahalagang maging mapanuri sa detalye ng kwento at pag-isipan kung paano nakakaapekto ang ating mga desisyon sa ating kapalaran. Isang magandang pagkakataon ito upang magmuni-muni sa relasyon ng material na bagay at tunay na kahulugan ng buhay. Handa na ba kayong matuklasan o matunghayan ang kwentong Ang Kwintas? Tara at panoodin natin. Si Mathilde Loisel ay isang magandang babae, ngunit simple lamang ang napangasawa na nagtatrabaho sa kagawaran ng instruksyon publiko. Hindi marangya ang kanilang pamumuhay na madalas na ikalungkot niya. Isang gabi ay dumating ang kanyang asawa na may dalang imbitasyon na sa palagay niya ay ikatutuwa ng asawa. Iniimbitahan sila sa isang magarbong pagdiriwang sa palasyo at napakahirap makakuha nito. Sa halip na matuwa ay nagalit pa ang babae at sinabing wala naman siyang maayos na maisusuot. Iminungkahi ni Monsieur Loisel na magsuot na lamang ng mga sariwang bulaklak bilang palamuti sa damit sapagkat maganda naman ito at napapanahon. Lalo lamang ikinabahala ni Mathilde ang pagdalo dahil sa suliraning ito. Naisip niya ang kahiya-hiya siya dahil magmumukhang mahirap siya sa lahat ng babaeng dadalo. Upang mapasaya ang asawa, iminungkahi ng Ginoo na humiram ng alahas kay Madame Forestier. Hindi nagdalawang isip ang kaibigan at ipinahiram dito ang napakagandang diamanteng kwintas. Sa gabi ng okasyon ay naging sentro ng atensyon si Mathilde. Siya ang naging pinakamaganda at napakaraming humanga. Marami ang nakipagsayaw ng waltz sa kanya, kabilang ang may matataas na katungkulan sa pamahalaan. Inabot na sila ng ikaapat ng umaga sa pakikipagsayaw. Naglakad lamang sila sa kanilang pag-uwi. Pagdating ng bahay ay napansin ni Mathilde na wala na ang kwintas. Hindi na nila ito mahanap. Dahil kailangan na itong maibalik ay humanap sila ng kamukhang kamukha nito sa halagang tatlumpu't apat na libong prangko. Ito ang isinauli niya sa kaibigan.
Dahil naubos ang minana niya at nangutang pa ang asawa upang mabayaran ang biniling kwintas, sampung taon silang naghirap at nagtiis. Isang araw, habang naglalakad ay nakasalubong ni Mathilde ang kaibigan at tinawag na Jane, si Madame Forestier. Hindi siya nito nakilala kaya pinaalala niyang siya si Mathilde. Gulat na gulat ito at sinabing tumanda si Mathilde ng husto. Naikwento niya na naiwala niya ang kwintas at nagbayad ng malaking halaga. Hindi makapaniwala ang kaibigan sa nalaman. Sinabi niya na peke ang kanyang ipinahiram at nasa halagang limandaang prangko lamang. Wakas. Ang Kwintas ni Guy de Maupassant. Muli ako si Binibining Che. Huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe ang aking YouTube channel para sa mga susunod na aralin sa Pilipino. Paalam! Hanggang sa muli! Sanggunian. Pilipino, ikasampung baitang, Pivot four A Learner's Material, unang markahan, unang edisyon, twenty twenty.